Murang halaga, meron ka ng pangtaboy ng daga para iwas ngatngat ang inyong mga wire sa motor. Tagal-tagal nyo nang gamitin to mga katropa. Saka nyo lang ihalog para magmix yung tubig at langis. Yan. Yan, dikdikin lang ng dikdikin hanggang kumatas. Yo, what's up mga katropa? Welcome back to my channel. Panibagong araw at panibagong vlog tayo ngayon. So, uh, video for today is gagawa tayo ng pangtaboy ng daga. So, dahil gagawa tayo ng pangtaboy ng daga, para sa inyo to, sa mga motovlog o mahilig sa mga motor, para iwas ngatngat ang inyong mga wire sa motor. So, bago ang lahat, please don't forget like, share, and comment at paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga bagong video. So ayan mga tropa, no, ipapakita ko sa inyo, sa murang halaga, meron ka ng pangtaboy ng daga. So okay, let's start na tayo. So ayan mga katropa, no, nahiwa-hiwa ko na itong sibuyas. Yan, sibuyas. So hiwain pa natin ng maliliit. Yan. Para talagang lumabas ang kanyang katas. Yan. Pagkatapos natin nahiwa mga tropa, ilagay natin sa baso, no? Yan. Ilagay lang sa baso. At isunod na natin ang bawang. So mas maraming bawang, mas maganda. So, pero ito ay sample lang mga tropa, no? Yan. Kung gusto nyo, ilagay nyo lahat itong buong bawang. So siguro mga lima na lang. Yan. Para sample lang to. So ganun din ang processing nito mga tropa, no? Dikdik lang. Yan, ganyan. Yan. Mm. Oh, yan. Oh, tapos tanggalin yung balat. Mabilisan lang to. Ayan. At pag natanggal na to mga tropa yung balat, no? Ganun din yan. Hiwain ng pino. Yan. Yan. Yan mga tropa, hiwain lang ng pino yan. Ayaw na ayaw ng daga ang amoy dito mga tropa.
Ganyan lang. Yan. At ilagay natin sa ating mahiwagang baso. <laughs> So may purpose yan mga tropa, kaya nilagay natin sa baso. Mamaya makikita nyo ha. Yan, pag-alu-aluin na natin yan dyan. Yan. Tapos, ang sili, yan. Lagay na natin lahat to. O kaya magtira tayo ng mga dalawa. Eh, masarap to pagka may kinakain tayo mamaya. Yan. Pero mas maganda, mas marami, mas maganda. Ayun, ganun din. Hiwa-hiwain lang natin yan. Yan. Ayan. Mm. Ayan. Hiwain lang yan. Tapos ilagay sa, sa baso. Yan. Yan. Mm. Tapos may paminta. Yan. Yan. Di, basta pag dumadami, mas gumaganda. So sample lang to, kaya konti lang nilagay natin, no? Para malaman nyo lang kung paano i-process to. Yan, ilagay natin sa baso. Yan. At mamaya eh ito ay i-spray natin dun sa ating motor. Yan. So kaya nilagay natin sa baso. Ngayon didikdikin natin gamit tong pinakahawakan ng kutsilyo. So wala tayo kasing ibang pandikdik eh. Kaya ito na lang, yan. Para talagang madurog. Hmm. Kumatas. Hmm. Hmm. Yan, dikdikin lang ng dikdikin. Hanggang kumatas. Hmm. Yan. Mas maganda kung may blender ka. Kahit sa mga sasakyan, pwede ito mga katropa.
Yan, katas na. Pag nakatas na, ilagay natin dito sa pansala. Ayan. Ayan, ilagay natin dyan. Dahil yung katas lang ang ating kukunin. Ayan. Kuha tayong kutsara. So, ayan. Ganyan lang. Lagay lang natin dyan. Kikita nyo ba? Ayan. Hmm. Alam nyo kasi mga tropa, yung mga daga, mahilig talagang magngat-ngat yan. Kaya ito eh, pag ningat-ngat nila to at uh, nalasaan nila, o maamoy pa lang nila, hindi na yan pupunta, hindi na yan papasok sa inyong motor. Ayan. So, tapos, lagyan ng mantika. Ayan. Ayan. Ayan, lagyan na natin lahat yan. Ayan. Ayan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Isang basong tubig, ganyan. Oh. Ayan, oh. Nakita niyo naman kulay, nag-ibang kulay na, oh. Oh. Hmm. Yan, hayaan lang natin magbabad yan. Siguro mga ten minutes. O, mas maganda yung magdamag. Para talagang pumunta lahat ang katas dito sa ating tubig at uh, mantika. So kaya ganyan ang ginawa natin, no. Ilalagay natin to sa spray. Yan. So ibabad natin muna yan. Yan. Ating spray, yan. Yan. Ilalagay natin dito mamaya. Kaya natin sinala para hindi bumara ang ating spray. Okay? After, uh, after ten minutes at babalik tayo. Stay tuned. So ayan, after ten minutes, pwede na yan. Ayan. So ayan, tapos lagyan natin ng Efficascent oil. Yan. Siguro mga kalahati. Yan. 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 So ayan, tapos haluin na lang. Ilagay na natin sa spray. So ayan, ilagay natin sa baso para hindi tayo mahirapan ilagay sa spray. Yan. Yan.
At alugin. So ayan, pwede na natin spray ito sa ating motor. Tara, samahan nyo ako. Spray natin yung motor. So ito yung motor natin mga tropa, oh. Ayan. Ayan, umuulan. Ayan, dito maraming daga. Ayan, oh. Diyan nakapark ang ating motor. So spray natin ngayon. So spray natin mga tropa. Ayan. Ayan, spray yung loob, loob ng makina. Pati dito sa harapan. Ayan, oh. Ayan. Pati sa ilalim. Maulan. Dito sa may makina niya. Ayan. So ayan, marami nakapark na motor. So ganun lang mga tropa. Ayan, umuulan pa rin. Walang tigil ang ulan. So ganun lang mga tropa, no. Spray nyo lang yung sa ilalim. Basta yung may wire, no. Kung may saan meron wire yung motor nyo, spray nyo dun. Pag naamoy ng daga yan, siguradong hindi napapasok. So nakita nyo naman yung parking ko, no. Talagang pasukan ng daga. Maraming daga. Maraming drainage kasi rito eh. So, yan. So ayan, no. Doon sila pumapasok yung mga daga. Ayan. Yung mga butas-butas na yan, no. Diyan lumalabas yung daga. Tapos minsan dito may nakikita ako dito nakatambay. Yan, sa may water and reading meter. Ayan. Hoy. Oh, ayan, oh. Ang dami nakapark.
So hanggang doon na lang mga katropa. At sana'y natutuwa nyo ang aking munting paraan para sa pantaboy ng daga. So sigurado mga katropa, hindi nyo na pagproblemahin. Yan. Hindi nangangat-ngatin ang inyong mga wire sa inyong motor. So hanggang dito na lang mga tropa. Maraming maraming salamat. Bye bye!